Punti na no. lang. Punti na lang. No! Dali No! Hindi na yan. Huwag kang madalalan yung mga sikulatan Ito lang, sir. No! Oh. No! Sige. Pusunod na. No! No! EJ! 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 Ano ang datang? Ano ang tapos Kulay ka pa? Hindi na yeah. Ito? Ano kulay Wala okay. really ka kulay? Ako Ano to? Anong kulay pa?